Umaapela ang grupo ng Pinoy Seafarers na maalis ang kontrobersyal na Execution Bond provision sa panukalang Magna Carta of Filipino Seafarers. Ayon sa grupong Amor Seaman, magiging pahirap ang probisyong ito bago nila makuha ang kanilang disability benefits sakaling magkasakit o madisgrasya sila sa barko. Ito'y dahil kailangan nilang mag-post ng bond kung gusto nilang mag-file ng kaso laban sa kanilang ship owners. Sa ilalim kasi ng kasalukuyang batas, kapag nanalo na ay ang isang seafarer sa DOLE ay final and executory na ito. Kaya nanawagan ng grupo kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na i-veto niya ang nasabing probisyon.
Eh kami, wala kami pera na pang cash bond eh. Kasi pag uh, ang seaman nababa na, miski walang sakit ang seaman, pag nababa na yan, one to three months, wala na talagang pera eh. Nagsasangla na yan at nagbebenta na ng mga kaari-arian. Marami ang seaman na mamamatay. Ang cancer, tulad ng cancer. Pag tinigil na yan ng agency, wala na allowance, tas wala na rin gamutan. Ano ang ipangtutustos nila para ituloy yung chemotherapy nila? At ito ring mga na-stroke, ganun din ang sistema niyan. Mamamatay din sila. Kasi wala na silang ipagpapatuloy na, na pera para sa medication nila. Eh kung ibigay agad nila yung claims, mabubuhay sila.
Eh mahirap na nga ang, ang seafarer. Wala na nga ang pera yan. Wala pang trabaho. Kukunan mo pa ng bond, di bali wala ang panalo ng seafarer.